Bawal pa kasi ngayon dahil malayo pa naman yung 26. Baka maunahan nyo ako mag-flex.
Oh, yun na. Maraming salamat, Diwata.
Okay. Ah.
Thank you.
Walang swimming pool
Ayun, oh.
So, ayan.
pa.
Ah, hello!
Hindi pa ako kasing yaman ni Madam Rosmar para magpagawa ng swimming pool.
Ayan, maraming salamat.
Ay! Yan.
Siya na ano, pinasilungan na maayos sa mga
Wala pa pero kung dumating sa point na kaya ko naman din bumili ng swimming pool pagawa, bakit hindi? Eh siyempre, hindi naman tayo ano, mayaman para gawin natin yung kahit hindi pa natin kaya, di ba?
Di ba anak ni Diwata? Ayun, oh, tinawa. Ah, kamukha niya ni Diwata.
Step by step yan. Trust the process. Magtiwala lang kayo.
Maraming tutulong magukay.
Ayan.
Okay, sige ha. Mamaya naman.
Okay, ah, salamat. God bless.
Mamaya naman ulit, lalabas ako ha.
Ah, okay.
Bye-bye.
Bye-bye. Ah, Ingat.
Sige, pag lumama na tayo, mother.
Marami po.